Good morning, guys! Nandito pa rin ako ngayon sa airport. Tingnan mo, antok na antok na ako kasi mag-ano na, magfo-4 o'clock na. Umalis pa lang yung ano, magsundo sa amin sa bahay. Galing pa yun ng Digos. Ayan. Kasi yun, nag-aalala naman talaga kami bago siya magsundo, dapat maka-sleep muna. Pero papunta na dito. Ayan. Punta lang kami dito. Tatambay lang kami. Dito na kami sa Davao. Ngayon, ayan, oh. Tapos, nag-aalala ako, meron kaming kasama na nandun sa labas. Iba kasi ang flight niya. At saka, ano, hindi alam ng kasama ko dito, si Angela. Hindi niya alam na kasama namin si ano, na si Ate Maris niya nandito kasama namin. Hindi niya alam, nandito na. Nandito siya natutulog. Pakita ko. Ayan, makita ko. Dito yung lakad ng lakad. Ayan, yung iba natutulog, pero ako hindi ako talaga natutulog. Yung kasama namin nandun sa labas, mag-isa lang siya, kawawa naman. Nandun yung ano, guard. Umaga na, alauna pa lang kami dito dumating. 1 a.m. Ngayon, ano na, 4 o'clock. Past 4. Kunti na ang tao. Mga guard. Yan ang gate palabas dito sa Davao. Bali sa domestic lang ito dito na ang exit. Yung isa namin kasama, yung pamangkin ko si Maris. Doon sila nag-exit sa ano kasi, international, kaya lumabas siya agad. Dapat dito kami mag-ano, kikita eh. Kaya doon siya sa labas, pero hindi alam ni Angela na nandito si ate niya. Okay. Continue ko ito mamaya.
Davao del Norte, Davao City, Davao del Sur, Davao del Norte. Mainom ako. So ngayon, ang gagamitin ko ay cellophane. Ito. <laughs> Kasi walang baso. Ano ba yan? Ano silang inumin? Wala namang baso. <laughs> Pwede na yun. Yan, marami ng tao. May dumating na na eroplano. Paano eh? 4:30 na, 5 na.
Ano pa mag-farm? Bukas, sige, mag-farm tayo. Pahinga lang kayo, tulog kayo.
Oo, wala kaming tulog.
Na, doon malapit tayo parang convenience store. May bulak pa.
Ayan guys.
Ha?
Bulak.
Nasundo na din kami sa wakas pero nagkaroon ng ano, disgrasya. Kaya hindi na nga ako nakapag video nung ano, dumating yung sundo namin.
Si Maris ang ano, hindi pa.
Paano?
Dada, huwag tayo
Paglabas ko ng ano, paglabas ko ng airport,
Nagrenta-renta lang sila nila.
na ano ako, nadapa ako sa labas.
Ano yan? Gihi.
Nadapa ba?
Malayo pa, natin ng 70 kilometers Kaya na,
Basta kay, nadulas yung ano ko, yung sandals ko. Ayan, natumba ako.
Hindi, pinatulog ko naman kasi ka namin talaga.
Wala na, nawala na ang ano ko
Kala ko kaya tagal namin kasi natin.
sa pagbibideo. Tapos kaya hindi ko na din na videohan si ano, Maris nung nagkita-kita na sila na eh, Angela na hindi niya alam nga na nandiyan yung ate
Ayan o, durian. Dami durian.
Hindi kayo makain ako.
Maris niya.
Sa bahay na. Meron dito.
Ayan, bigla na lang ako sumakay na lang dito.
Kasi parang
Wala na. Na buti nga hindi ako napilayan talaga. Ang tuhod ko talaga na ano sa semento.
Kanina eh, may
Ayan, pero mas baka later ito lalabas yung mga masakit sa katawan ko. Ayan.
Ito oh.
Pero okay naman.
Pag Boulevard,
Sa ngayon okay naman po.
Sa Piapi.
Nandiyan pa yung bahay ni Mama.
Doon talaga yan. Piapi Boulevard.
Yun, nasunog daw kanina. Ang laki ng sunog.
Sila ante, hindi sila nandun, ano?
Ayan, oh. Laki ng sunog. Hindi lang siya basta-basta, parang yung kumalat.
Lagi-lagi yan dyan. Eh, kaya gusto na silang paalisin mga squatter.
Ay, sinusunog talaga.
Parang yung nangyari lang.
Hindi naman ano kunwari.
<coughs> Excuse me.
Pero kahit anong sunog nila, babalik at babalik pa rin. Sawa ka suha dito, suha.
Kaya nga sabi ko nga kay ano, Angela, hindi tayo kakain doon ng kanin ha, puro tayo prutas. Kaya lang baka naman ako madiabetes.
Hindi naman pwede yung basta-basta mag-cut ng kanin.
Nagpa-laboratory pa naman ako dati para ako magkaroon ng gamot. Pero hindi ko pa inyong kinuha. <coughs> Excuse me. Pagbalik ko na lang.
Dakilang dulas.
Sabi ko, kung ano, nakita ko si mami mo, pag, uy, parang nawala. Parang iba yung ano ba, parang pakiramdam ko parang nadulas o ano ba? O, kasi may tinulungan siya eh.
Oo,
O, asa si Angela? Angela, nakita ko naglakad papunta sa iyo.
Hindi nila, hindi nila ako mabuhat bukas. Sabi ko, ako na lang, ako na lang.
Nasugatan tuloy siya sa tuhod.
Pero mapin kasi
Lagyan natin ng Betadine. Yung katawan mo, may okay ra.
Wala man, oo.
Yung kamay mo.
Wala man. Okay man lang din.
Hindi ko nga narinig eh, na bumagsak siya. Parang nakita ko lang talaga. Sa siya. So, binibidyoan ko yung Davao. Pero ang ganda nung ano nila, diba? Kasi yung pathway.
<coughs> Excuse me.
Ako hindi ko nakita.
Dandahan lang tayo para namnamin nila yung Davao. <laughs> Ayoko talaga mag-Jollibee. Diyos ko po.
Yan o, SM.
Lanang. Yan yung Lanang, Angela.
Ayan, BO, SM
Naririnig niyo na, no?
Ay, yung <laughs> Malapit lang dito, da.
SM Lanang. Yung
Yung inanuhan namin dati. Parang tinirhan.
<laughs> Sabi mo yung SM daw yan, Angela, ano?
Sabi daw ni Kim, parang ano, pagmamay-ari daw nila yung SM Lanang.
<laughs>
Sinasabi niya sa mga
Oh, sa mani.
Ako, anong street to?
Yan yung hospital na pinakamalaki government.
Pinakamaliit?
Malaki.
Oh, malaki. Ay. Meron akong kamag-anak dyan sa ano eh, San Pedro ba yun? Kaklase ko siya na ano, Garcia. So ngayon, alam mo nang dahilan, ba't kailangan natin,
Eh, mali-mali din binigay mo sa akin ang oras.
Eh, kasi ang alam namin, alas 10 talaga yun. Yun talaga pagkakaalam ko, alas 10 ang flight niya. Kaya nga sabi ko, isang oras ang ano, ang pagitan.
Sabi ko, 6 na daw, 6 talaga.
Tapos sabi naman niya, hindi naman nung kahapon na ba yun? Like, hindi naman ano, hindi naman 10 o'clock ang ano ko, flight ko. 9 naman. Ha?
Eh, ba't di ka nagsabi sa akin?
9 o'clock?
Na mas maaga na lang tayo umalis pa.
Lahat ng?
Yung sa ano amin, hindi.
Bakit, meron na bang ano?
Kanina may yung nauna sa akin, Cebu. Cebu Pacific lang.
Ano sakyan na Cebu Pacific? Sila mami?
PAL.
Oh. Good morning, guys. Abot na ang mga bakasyonista.
5 days.
5 days gala.
5 days kasi iniisip ko rin naman si Rada kasi busy yan eh.
Optimo. Ano yung Optimo?
Gusto ko maka ano, Gusto ko na makarating ng GenSan uli.
Oo, yung parang online kinere.
Kasi dati punta tayo doon, nakamotor lang kaya kami.
Tingnan natin.
Habang ano,
Nagdala ka na lang sana. Malay mo, maligo tayo ng GenSan dun sa...
Okay lang yan, kahit t-shirt, t-shirt.
Hindi ka pwede.
T-shirt.
Oh, Bumili ka na lang dyan.
Bakit? Dadala dapat ako. Sabi kasi niya, hindi, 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 hindi,
Mura lang, mura lang naman yun, yung two-piece.
Tayo ng Gmall.
Yung mga tali-tali lang sa mga ano.
Tali lang yun.
Oo. Sabi, si Dada, pikit na lang, palayo na lang kasi hindi ko yun makikilala. <laughs> Sabi niya.
Ano pala, pinag-Brazilian wax mo ako? Oo, wala din ako. Okay, mag-shorts na lang tayo. May shorts ka ba?
Dapat sinabihan mo si James, B. Kung malayo pa.
Eh, ewan ko dun. Sinabi ko lang sa kanya nung nagsabi Ma'am.
magkaiba lang kayo ng flight.
Ito. Meron na dito malalaki na ano, no, matataas na.
Condo yan.
Oo, di ba meron yung sila Michelle? Ibinenta na?
Wala, ayaw na nila. Takot sila.
Ibinenta nila?
Kawawa yung Cebu, no? Ilang minuto yun?
3 minutes lang daw.
3 minutes?
Parang sabi nila.
Grabe.
3 minutes, sabi nila. Matagal nga daw.
Seconds lang nga dun dyan sa amin eh.
Ay, yung sa sleep.
Oh, ambot kung 3 minutes. Hindi naman siguro 3 seconds. 3 seconds ba?
Baka 30 seconds.
Hindi, parang
One, ano ba? 2, 30 seconds.
Kasi parang matagal daw eh.
30 minutes, kung 30 na, kalahati. Grabe po.
3 minutes? O seconds?
3 minutes?
Yung tagal. Ewan ko lang, di lang, baka namali lang ako, di lang ako sure.
Meron na ako, akala ko nung una, pulbo yung nasa mga. Kaya yung puti-puti parang sa cement. Muna ako,
Pang Pico de Loro. Pang Pico de Loro.
Gusto nga namin ni Lester dati punta Pico de Loro. Kaso ayaw niya umitim.
Yan yung ano, maganda.
Sabi niya, ayaw umitim.
Si Maris, kung si Maris man yan, oh, di siya talaga kumilos. Siya. Yung kinamay ko, saka siya lumapit. Tapos, yung mata ko yung malabo. Sabi ko, Maris man talaga yan ba? Nung kinamay ko na, uy, si Maris na. Si Maris, di silip na silip.
Ang layo kasi.
Alam mo, nagloko talaga itong cellphone ko. Ewan ko ano nangyari dito.
Hindi ako sinasagot ni Ate Sir. Ano, iniwan niya na ata ako. Nakalimutan ata ni Ate.
Nag-chat ka pa sa akin kanina umaga kasi.
Ayan, may fish cage.
Oo.
Suspicious. Pero mas suspicious talaga yung
Alam mo, Angela, minomotor lang namin ito ni Dada dati. Magmula doon talaga sa ano, sentro ng ano, ng Davao. Yung
Motor?
Oo,
mga 1 hour lang, mahigit. Eh, motor man, di man traffic.
Siksik pa ito talaga sa ano.
Traffic dito, kita ka lang.
Pag downtown ka, yung doon, downtown yung doon, be. Ito yung hindi. Ito yung ano Na, tawag nito?
Ang ganda dito, no?
Expressway.
Hindi na siya mukhang expressway, no? Kasi sa ano, yung design niya sa gilid.
Dagat.
Yung sa beach, Joe's Beach.
Sana ka kasi na parang ito na yung itsura ko.
Ito yung ano, sa Manila, di ba?
Madadaanan na ngayon? Be?
Madadaanan, pero isang lane lang.
Ah, pero yung malalaki yung mga KB.
Malalaki yung ton-ton.
Hindi, hindi.
Saan sila dinadaan yung mga truck?
Ano?
Barko na.
Saan nagro-roro? Banda? Doon pa din. Ah, meron din doon, ano, siguro.
Ibang way.
Yung sa Samar, no?
Aray. Paano kasi ang daming dumadaan doon, ano, mabibigat?
Kasi hindi nila sinabi.
Oh, ngayon.
Pinatagal nila.
Tapos,
Mas malaki yung
Malaki na yung damage.
Mas lumaki.
Oo. Grabe na yung ano din.
Ako, kaya dapat maayos yan muna habang nandyan si Bongbong, ano? Kasi pag ano na, iba na, wala na, hindi na yun minsan, hindi din, ano? Wala na, wala na ang magandang tulay. Ito, ano ba yun?
Apo. Ayun yung Apo.
Saan ka nadaan dyan?
Sitio lang.
Hindi, pag pupunta ka ng ano, doon sa bundok.
Doon sa ano?
Wait. Sa Digos?
Bansalan.
Ah, papuntang Padada?
Bansalan, Cotabato.
Ah, dito sa may ano? Sa Digos nga. No?
Kapadada.
Ano ba yun doon sa Padada? Di ba na pinunta?
Iba yun, Gensan yun. Cotabato.
Hindi, yung pumasok tayo.
Saan?
Doon sa ano, sa looban. Tayo nila Lalay.
Ewan. Ayun, ang Apo, oh. Ano, magandang kuhanan. May puti. Yan yung butas. Diyan ang umuusok. Nandyan lang tayo, malapit lang talaga. Pero kumbaga sa ano, pag sadyain mo, pupunta ka doon sa pinakatuktok. Tagal.
Tagal pa din.
Oh, lakad ka lang kasi.
Tubig mo ba ito, da? Saan ka pala nakainom, Maris? Ah, okay.
Grabe si Dada, oh, naka 4x4.
Park yan dyan, oh, park papasyal.
Saan? Ah, okay.
Jogging. Paggabi yan.
Yan, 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 Talaga.
Ganda, maliwanag dyan. Ganda ng ilaw.
Ito yung mga ilaw nakasawa na. Connected siya eh. Sa park lang.
Marami pa rin mga saging dyan, da.
Ito yung Ay, oo.
Saging. Pakita natin kay Maris.
<laughs> Sawa sa saging.
<laughs> Kami naalala mo si Divina dati. <laughs> Nagkaparehas lang kami. <laughs> Manguha, Manguha kami talaga din.
Alam mo naman, mauubusan.
Nasa kalsada, nakatambak yun, bukid. Oo, mga ano yun.
Hindi, banana ay, ito, anong tawag doon?
Kuwan, Kumbaga aton, di bagan baloy.
Ah, baloy.
Baloy.
Stampilkop.
Oh, stampilkop. Asas, ano, nagtataka nga kami, pinapahinog namin, hindi man mahinog da. Sige kami, ano ni, ano to, ni Divina. Sige, siya sabi, "Oh, sayang naman yan, ano, ate, kung sa atin lang yan sana."
Lalagyan niya ng kalburo.
Oo nga pala, hindi pala yun nahihinog basta-basta. Pero maganda yun sana ginagawang ano, chips, ano?
Ketchup.
Hindi, yung hilaw ba? Hindi hinog. Chips!
Guro.
Sa dami na yun.
Ginagawang chips. Kato man isa, katong Niluluto, oo.
Latundan. Awa na to, hindi rin latundan yung saba.
Oo.
Malay mo, pwede din yun. Baka malambot yun ata, ano? Oops. Aplaya.
Doon na lang tayo sa tabing dagat.
Andyan pa yung malita? Ha? Ang malita, andyan pa?
Oo, wala. Diri may manghilabot diri.
Okay, ano? Walang manghilabot.
Kahit iwan mo pa yan sa parking lot.
Kuan. Lagas, lagas mo na. Ha? Lagi kami dito. Ito yun ata eh, dati. Dito kami kumakain eh. Asan na sila? Ha? Masakit ang paa ko talaga. Kakain po kami dito. Nandito kami sa Santa Cruz, Davao del Sur. Daming pagkain dito. Asan ba sa inyo? Diyan. Ha? Ang ganda ng upuan nila, oh. At saka yung mga table. Table. Agoy.
So, first ano namin ngayon? First day of ano, pasyal. Ayan, kakain kami dito. Corals ba yan? <laughs> Hindi naman.
Pag nilakasan ko ba ito?
Ano yan? Pwedeng paliguan yan?
Ha?
Pwede paliguan?
Siguro. May ano dun, no? Kabasan?
Ah.
Eh, dagat naman yun.
Baka pwede ka maligo. I mean, habang kumakain.
Sa loob tayo, kay mainit dito sa labas. Dati mga ano to dito, kubo-kubo. Maganda yun kay kubo lang, day. <clears throat> Okay.
Aray ko.
Oo nga, ano. Dapat. Hindi sila nag-ano ng kape na. Kuha ka doon, kuwan. Day. Wag na ikaw, da. Wag na ikaw, sila naman.
Excuse me.
Agay, agay, agay.
Ano man, kape na ano lang? Regular lang?
Oo.
3 in 1.
Ano bang regular na kape?
Yung kape lang na ano?
Stick.
Stick.
Tapos merong ano?
3 in 1.
Hindi, yung stick, mayroon Coffee Mate. May Coffee Mate din na ilalagay. O, yun na lang. Ayoko ng 3 in 1 kay Oo, may Coffee Mate na lang.
May Coffee Mate na.
Pasuyo. Ay, ano kayo? Gusto nyo? Ah, isa lang. Ikaw na, ayaw mo?
Hindi ko naman masarap. Yung siomai king.
Masarap naman. Oo.
Kasi malalaki. Tapos nung nag-practice ng dance, nakasama ko, may kinain na gawin siomai. Na ano. Sarap.
May kaibigan yan dati si Ate Miguel na
Rebecca?
Hindi na ano talaga.
Welcome to Ningnangan.
Pero masarap talaga.
Ayan.
Yan ang miss na miss ko na kainin dito sa ano, sa Mindanao.
Pahingi pa kalamansi doon. Ato.
Ayan. Buti lang may dala tayo dahil.
Ha? Eat lang kayo ng eat.
Kung wala tayong dala, tayo makatikim yan dito.
Rice, thank you.
Sabi ko, tatanungin mo ko, baka ma-offend lang yun.
Sabihin mo, let's eat, guys.
Ito yung arts and crafts nila. Yung ano, yung phone case niya. Nilagyan ng sticker ng sasakyan. Tapos yung picture namin. Pero yun, nag-arts and crafts sa kwarto.
Masarap yan, Maris.
Ano yan?
Buko. Ah, may asin na pala. Thank you.
Panga? Yung panga yan, ano da?
Masarap yung sabaw.
Mama.
Oh, kasi ano kung daddy niya eh. Ano pa?